Sa pagkatalo ng Montenegro, ang national team ni Nikola Vucevic ay opisyal na nga rin po niyang inanunsyo ang kanyang pagretiro sa kanyang international duties sa kanyang national team. Sa ngayon ay magfo-focus na lang po itong si Nikola Vucevic sa kanyang career sa NBA. Umabot rin po ng halos isang dekada itong paglalaro ni Nikola Vucevic para sa kanyang national team. Sa ngayon ay nararapat lamang na siya'y magpahinga na at mag-focus na lang sa NBA. Samantala, mapahanggang sa ngayon ay kabilang pa rin si Ben Simmons sa mga free agent na wala pang team sa liga. Ito'y marahil nagdedemand po siya ng malaking halaga na hindi naman angkop sa kanyang performance na naibibigay. 1.1 million lang po ang ibinigay na deal ng Clippers sa kanya sa nagdaang season, pero ngayon ay mas malaki pa ang kanyang hinihingi doon. Wala na ngang gaanong naibibigay itong si Ben Simmons, mga rebounding, playmaking, gumagawa ng mga maliliit na bagay at hindi rin naman siya nabibigyan ng mabigat na minuto. Sa ngayon mga idol ay pinag-iisipan na po ni Ben Simmons na magretiro na lang lamang sa NBA. Sumatotal ay mayroon ng $200 million na kinita si Ben Simmons sa kanyang career sa NBA. Ang pangkabuuan dyan ay nakuha niya mismo nung siya ay nasa Sixers pa at pumirma ng multi-year deal contract. Samantala, nakaiwas naman ang Lakers kay Kawhi Leonard. Matarandaan, nakabilang sila sa mga interesadong interesado na makuha siya sa free agency. Pero pagkatapos ng mga isiniwalat ngayon ng mga eksperto patungkol kay Kawhi Leonard na mayroong dinidemand pa na ekstrang income maliban sa kanyang pipirmahang kontrata, umayaw po itong Lakers sa demand ng kanyang tiyuhin para lang makuha nila ang serbisyo ni Kawhi Leonard. Hindi na ito bago ha sa mundo ng NBA sapagkat maraming mga kapamilya ng mga NBA star na nabibigyan din ng compensation o pera para lang din makuha ang serbisyo ng isang star player. Para kay Kawhi, ang kondisyon niya noon sa Los Angeles Lakers ay ibigay ang kagustuhan o request ng kanyang tiyuhin at pipirma siya sa kanila. Subalit sa huli ay nanindigan ang Los Angeles Lakers na huwag ibigay ang anumang request at hayaan na lang lamang na pumunta itong si Kawhi sa LA Clippers. Sa ngayon, ito yung mga akusasyon lamang at ito ho'y malalaman natin pagkatapos ng investigasyon ng NBA kung saan ngayon-ngayon lang po ay nagsisimula na ang kanilang ginagawang pag-iimbestiga patungkol dito. At ang mahirap lang kung sakaling mapapatunayan ay siguradong masakit at mabigat to para sa Clippers dahil hindi basta-bastang multa at parusa ang ipapataw sa kanila.